Ayan, magandang hapon guys. Ah, andito ako sa terrace ng ah, aking pamangkin. Ayan, oh. Napakaganda nung ginagawa niya ditong pahingahan sa ah, ibabaw talaga siya guys ng bubong. Ayan siya, oh. Oh. Napakasarap matulog diyan kapag ka natapos na yan, napakahangin. Ayan. Ganda ng view guys. Ayan siya, may mga halaman din pala siya dito sa taas. Ayan, oh. Ganda ng view. Alam nyo ba guys na nakakaabot din kami doon sa pinaka. Yan yung malayo na tatanaw nyo na yan. Yan. Nakakaabot kami dyan sa pag-content. Ayan, medyo malikot ang camera kapag palalakihin natin. Kapag palalapitin natin. Ayan, bibidyo ko na lang tong mga bubong ng mga bahay-bahay din eh. Nahihilo ako guys kapag tumitingin ako sa baba. Ayan, oh. Ito ang bahay ng aking pamangkin. Di kaya ang ganda. Ah, ang ganda ng cabinet niya. <laughs> Ayan, napaka-pakialamin ko talaga guys. Lahat na lang binuklat ko dito sa cabinet ng aking pamangkin. Baka kasi may makita ko dito ginto. <laughs> Ayan guys, ah. Ang hagdan, ah. Ayan, isa-isa lang. Kaganda na ng bahay nitong aking pamangkin na ito. Talagang mapera na.
Walang pera.
Hindi nyo ba? <laughs> Ay, alam, alam ang gagawin ko ay, oh, nagtakip na talaga siya ng mukha, guys. Alam nyo ba kung sino yan? Yan, si Rosana Rubin Calabia. <laughs> Yan.
Ito din yung gumawa nito.
Yan ang, yan ang, ito ang kanyang bahay, guys.
Ay, eh, eh.
Tapos, alam nyo ba, guys, na,
Ano?
ayan, oh, paano ba hindi magiging mapera yan, oh, pati eh, pera pinang-display na, guys, oh. Ayan, oh, andun pa sa ibabaw. Napakarami. Ah, kakatuwa naman guys ang bahay nitong aking pamangkin, oh. Oh, talagang bahay na ng bahay na ng mayaman. Ayan pa guys.
Yan ni amin ni.
Ayan, oh. Oh, napakagaganda, mga antik na talaga ang kanyang mga pan-display.
Okay, bababa. Diyan na.
<laughs> Ayan, oh, di ba?
Ang bagay, masungit ka pa.
Napakaganda guys, oh. Mm. Kailan kaya ako guys magkakabahay ng ganito?
Ay, kay sumahod sa YouTube.
Ma, mamamatay na lang ako, hindi pa ako magkakabahay ng ganito.
Magsumahod ka dito sa YouTube.
Ayan. Kailan pa kaya?
Ay, tsura, oh.
Takot na takot makita ang pagmumukha. Ay, napakagandang babae niyan, guys.
Hindi yan takutan sa camera.
Ah, napakagandang babae.
Yan ay ano lang, wala lang sa mood.
<laughs>
Ang gulat.
Kita niyo ba siya? Yan siya, guys, oh. Ayan. <laughs> Akala mo, yan, yan siya. Ito ang kanyang bahay. Di ba yan ang ganda, guys, oh. Tsaka, napakagaling ng gumawa nitong bahay na ito, guys, oh. Ang gumawa nito ay ang kanyang kapatid.
Yung may-ari, eh, eh. Nagpapakahirap pag-isip.
Ayan, guys, oh. Oh, di ba? Yan, ang ganda ng kanyang bahay. <laughs>
Flex mo din yung kanyang kuko.
Ayun. Pati yung naglilinis na, guys. <laughs> Mapunta na ako. Nakaisa na ako dito.
Akyat ka rin doon? Nag-akyat ka rin. Nag-akyat ka rin.
Oo. Ay, hindi. Hindi ko kaya pumunta dyan.
Ay, ang daan ay nandun na. Mababa ka lang.
Saan?
Yung terrace ni Usang.
Ay, terrace. Sa terrace ako umakyat. Eh, pinicturean ko, ay binidyo ko lang doon.
Tingin daw yung video.
<laughs> Ayan ang guys, oh. Ayan, takot na takot talaga yung pamangkin ko. Hindi alam na siya ibabalikan ko. Ayan na guys, magandang magandang hapon sa inyo lahat. At paki-subscribe na rin po ng aming YouTube channel. Bye-bye na po.